So guys, ayan, mukhang medyo okay naman na si Eunice kasi nakakapag-phone na siya.
I think I should have checked because
Kaka-start niya lang po gumamit ng kanyang mobile phone kani-kanina lang.
Did we go
So ayan, medyo nakakanood na siya. So, narinig ko rin medyo <laughs> madidischarge siya today.
I don't know. I don't remember.
Yehey, kasi ligong-ligo na nga po ako. So ayan, kung makikita nyo na okay-okay na siya. Unlike nung mga nakaraang araw na sobrang higa lang talaga siya. Tapos iniinda niya yung sobrang <laughs> abdominal pain niya. And then, pag every time na kumakain siya, she keep on vomiting.
No, but the big hole in the tip around,
And then, di siya masyado makainom ng liquid.
and
So ngayon, ayan, okay na siya kasi nakakakain na siya kahit papano.
cross off the windows over and maybe
So sana magtuloy-tuloy na yung paggaling niya hanggang sa <coughs> excuse me, hanggang sa pag-uwi namin ng bahay.
you know what
Kasi naapektuhan na rin yung kanyang school. Pero tinawagan ko naman na yung school niya.
I think this is just a parcel car.
And magpo-provide kami syempre ng mga medical certificate niya. Ako rin magpo-provide ng medical certificate sa work. Kasi nga po, kakabalik lang natin sa holiday.
Big car good.
Tapos absent naman na naman, blah, absent na naman tayo ng ilang araw. So ayan, medyo okay na siya. Ewan ko kung anong pinapanood niya. Tingnan natin kung anong pinapanood niya, ha? Closer a bit. Ah, Matilda. She's watching Matilda, guys. So yan, Matilda yung kanyang pinapanood. Hindi niya tayo naririnig kasi naka-headset siya.
We're going to go soon. So what is it? It's what is it an hour and a half?
So yan, sobrang happy ako na marinig na madidischarge siya today. So wait na lang natin kung anong oras. At sobrang happy ako kasi medyo okay na siya. Sana nga po, gaya ng sabi ko kanina, magtuloy-tuloy yung paggaling niya para makabalik na siya ulit sa school kasi alam ko ang dami niyang hahabulin ngayon dahil she's in year 11 actually. So graduating siya next year. So kaya niya, alam ko kaya niyang habulin kung ano man yung mga dapat niyang habulin sa school. So ayun guys, yun lang po yung update ko. Bali, ano po, ang nangyari kasi sa kanya nung una, ang finding is gastritis daw. Tapos, edi umuwi kami na sa bahay. And then, nagpa-GP ulit. And then, after ng ilang araw, nag-inda na naman siya na masakit talaga. Gusto niya na naman magpa-emergency. So, ayun, pinadala ko sa biyanan ko kasi hindi ako umabsent nun dahil nahiya na ako sa work kung mag-absent na naman. So, pero, yun, nung na-confine siya dito, kailangan ko talaga umabsent.
Where are we in
So, yun nga, gastritis nung una. And then, after that, ano naman siya, naging, ano yung vasculitis, inflammation.
car?
Then, nagkaroon din siya ng skin rashes. And then, nung una, sinuggest ng doktor na kailangan siyang ipa-skin biopsy.
We got a cable on this You should check out this cool car
Pero which is hindi na lang natuloy kasi baka daw pag nag-cut, baka pag kinat yung Konti lang naman, as in konting skin, baka pag kinat, di mag-o-open yung skin niya, maano pa, magkaroon pa ng ano ba yun, ang tawag dito, nawala na, hindi ko na alam kung ano yung sasabihin ko, yung ma-infection pa, yun ganyan, mapasukan ng kung ano mang virus, yung open wound na yun.
Oh, says white.
So kaya <laughs> parang hindi na lang natuloy yung skin biopsy kasi tiningnan din naman ng isa pang doktor. Actually, maraming doktor yung tumingin kung kailangan pang gawin yun. So mukhang hindi naman na kailangan gawin yun. So yun guys, so update ko na lang po kayo ulit mamaya kung ano yung mangyayari. So yun, thank you!